Balisa si Linares at nawalan ng kibo dahil sa liham na tinanggap mula kay Doña Victorina.
Sa loob ng tatlong araw ay kailangang malaman ko kung hinahamon mo na ang alperes. Kapag natapos ang taning na araw ay umasa kang mababatid ni Kapitan Tiago na ikaw ay hindi naging kalihim. Ipagtatapat ko kay Clarita ang iyong lihim at hindi rin kita bibigyan ng kwalta. Ang lahat ng hihilingin mo ay ipagkakaloob ko sa iyo kapag kinalaban mo ang alperes.
Nalalaman ni Linares na hindi nagbibiro si Doña Victorina. Walang nalalabing paraan kundi hamunin ang alperes.
Ngunit papaano?
Dinatnan siya ni Padre Salvi sa ganitong pagmumuni. Mapapansin sa labi ni Padre Salvi ang isang mahiwagang ngiti.
Wala na ngayong sagabal.
Narinig ni Maria Clara ang pag-uusap nina Kapitan Tiago at Padre Salvi. Nagnais tumindig ang dalaga, ngunit muling napaupo. Si Linares naman ay namutla sa kanyang narinig.
Ngayon ko nakilalang si Ginoong Ibarra ay mabuting binata. Kaya lamang, pabigla-biglang kumilos, ngunit mabilis magpuno sa kanyang pagkukulang. Kung di lamang dahil kay Padre Damaso.
Paano kung hindi mapatawad ni Padre Damaso si Ibarra?
Kung gayoy, si Maria Clara na ang bahala.
Nang mga sandaling iyon ay dumating si Ibarra kasunod ni Tia Isabel. Binati niya si Kapitan Tiago at yumukod kay Linares. Sinalubong siya ni Padre Salvi at siya'y buong lugod na kinamayan. Nagtaka si Ibarra.
Huwag kayong magulat. Ngayon lamang ay pinupuri ko kayo.
Lumapit si Ibarra kay Sinang. Maya-maya ay dinala niya si Sinang sa sulok ng salas at doon sila nag-usap.
Nagagalit ba sa akin si Maria?
Aywan ko. Ngunit lagi siyang umiiyak at ang sabi limutin mo na siya. Ang nais si Kapitan Tiago at ni Padre Damaso'y ipakasal siya kay Linares. Ayaw ni Maria. Bukas ay magtungo ka sa amin ng maaga. Ngunit sabihin mo sa akin ang lihim.
Malamig ang simoy ng hangin at madilim ang gabi. Nagpapahiwatig ng nalalapit na Disyembre. Samantalang tatlong anino ang paanas na nag-uusap sa pinto ng libingan. Nakausap mo ba si Elias?
Hindi, ngunit kasama natin siya sapagkat may utang na loob siya kay Ginoong Ibarra.
Sumama ako sapagkat ang asawa ko'y ipinagamot ni Ginoong Ibarra sa Maynila. Sasalakay ako sa kumbento upang makaganti sa kura.
Sasalakay naman kami sa kwartel upang masabing ang aming amay may anak na lalaki.
Lima kaming sasalakay. Sapat na ito. Ang wika ni Ginoong Ibarra ay dalawampuraw kami.
Natigil ang usapan nang may narinig silang dumarating. Nabanaagan nila ang panggigilid ng isang anino sa bakod at sa likod nito. May nakita pa silang isang aninong sumusunod. Nang makarating sa pinto, ang anino ay sinalubong ng tatlong anino.
Maghiwalay tayo sapagkat ako'y sinusundan. Tanggapin ninyo bukas ang mga sandata at sa gabi ang paglusob. Ang isisigaw ninyo'y, mabuhay si Ginoong Ibarra. Lumakad na kayo!
Ang tatlong anino ay nawala sa likod ng mga pader. Ang bagong dating ay naghintay naman sa sulok ng pintuan. Umaambon kaya't ang ikalawang anino ay sumilong sa pintuan at nagkita sila ng bagong dating.
Ano ang hinihintay ninyo rito?
Hinihintay kong sumapit ang ikawalo ng gabi upang makakuha ng baraha ng patay. Ang nais ko'y manalo ng kwalta ngayong gabi. At kayo, ano ang inyong layon?
Ah, gayon din.
Mabuti at magkakaroon ako ng kasama. Pagtugtog ng ikawalo ay maglalagay ako. Ang gumalaw ng barahay, siyang baraha ng mga patay at dapat na agawin sa pamamagitan ng tayaan. Kayo ba'y may dalang baraha?
Naalala ng una na ang mga patay ay hindi nakikipagsugal sa dalawa. Napagkayarian nilang sila muna ang magsusugal upang malaman kung sino ang dapat umalis. Pumasok ang dalawa at naupo sa isang nitso. Ang unang dating ay nagkiskis ng posporo at sila'y nagkatinginan. Ngunit ang kanilang mukha'y nagpapahayag na hindi sila magkakilala. Ang huling dumating ay si Elias at ang una ay si Lucas. Sa pamamagitan ng sunod-sunod na kiskis ng posporo ay naglagay si Lucas at si Elias naman ay tumaya. Si Elias ay tumaya sa kabayo, ngunit ang nabunot ay alas. Natalo si Elias.
Natalo kayo. Ngayon iiwan na ninyo ako upang makapaghanap buhay na mag-isa.
Dalawang gwardiya sibil ang naglalakad sa may tabi ng simbahan ng gabing yaon. Nag-uusap ang dalawa sa paghuli kay Elias. Nakasalubong nila si Lucas at pinatigil.
Nakita mo ba si Elias?
Hindi po. Hindi ko po siya kilala.
Sulong! Hangal!
Ilang sandali pa at dumating naman si Elias. Dinala ito ng mga gwardiya sibil sa maliwanag upang kilalanin.
Saan ka pupunta? Hinahabol ko po ang lalaking may pilat sa mukha. Siya si Elias, na bumugbog sa aking kapatid.
Nagmamadaling tumakbo ang dalawang gwardiya sibil patungong kumbento upang hulihin si Lucas. Nagtungo si Don Filipo sa bahay ni Pilosopo Tasio at sila'y nag-usap. May ilang araw nang nahihiga ang pilosopo dahil sa mabilis na panghihina ng katawan.